Oh my gosh, ayaw pa rin tumigil sa panginginig niya, oh. Kailangan na to ng human blanket procedure. Sandali, ah. Sir, okay na ba kayo?
Medyo mabuti-buti na. Nakakaramdam na ako ng init.
Sir, sir! Ito makakatulong sa inyo, sir.
Hoy, ano ka ba? Alisin mo nga yan, Jose! Magkakasakit lalo sa'yo to eh!
Ah, ah, higpit pa.
Mm.
Salamat ah, Nurse Jopay.
You're always welcome, sir. Basta, nanlamig kayo uli, balik lang kayo dito, ha?
Mm.
Ako nang bahala magpainit sa inyo. Okay, sir?
Mm, okay. Tama na.
Mm.
Sir, sir, sir! May masama po nangyari kay Jepoy.
Jepoy?